Guys, dito pala si Kwan, si Tatay Nukil, naghiram ng ano, naghiram ng motor na pang-service kasi ng anak niya na nag-aaral. Wala siyang ano, walang service yung anak nila na mag-aral, pero nagpunta siya dito. Meron ako ipadala sa kanya ito bilang kuwan lang to, tulong ko lang sa kanila ba. Kahit na konting tulong, at least makakuan din, makatawid gutom din to siya. Isang salop lang bigas to lang, isang salop lang to na bigas. Padala ko sa kanila kay para may madala rin sila mag-uwi. Kasi lagi-lagi man sila nagpupunta dito. Pag hanggat mayroon ako, binibigyan ko to sila kasi magulang ko to. Di na kapatid kasi to ni ano, ni nanay. Saka binigyan ko siya ng pambili ng preno ng motor niya. Wala daw kasing preno. Ito, 150. Baka sakali kung kaluwag-luwag, madagdagan pa natin. Ito. Ito yung pa niya.
Salamat, anak. Kung ano, mayroon pa akong hihingin sa'yo, maghingi ako ng kawayan na pang bahay ko, pang sahig. Kung sakaling may panan ako na magkurte. Yun lang hihingi akong tulong sa'yo. Maraming salamat.
Yung bahay niya kasi guys, masisira na, kaya yung nakaraan, hinatid ko yung kawayan doon sa kanya para mapalitan yung bahay niya. Gusto ko siya sanang tulungan kaso lang medyo gipit-gipit pa rin kasi, kaya ito pa lang yung mabigay ko. Sana balang araw maka <clears throat> tulong pa ako sa kung sinong nangangailangan. Sana pakishare niyo yung mga video ko. Sana suportahan niyo rin yung mga video ko para marami pa tayong matulungan at madagdagan pa natin yung ibibigay natin kay Tatay Nukel. Dahil yan din talaga yung plano ko kung gusto kong tumulong sa mga kamag-anak ko, kung sino man. Kaso lang, wala pa rin talagang budget. Kaya ito lang muna. Maraming salamat sa manood ng video ko. Sana pakishare na lang at paki-like na rin. Paki-follow na rin po. Yan lang po. Maraming salamat.
Sa tulong mo sa akin, sana sa ating buhay, bigyan tayo ng buhay na mahaba at marami pang matulungan mo sa gaya ng kapwa kong medyo may kahinaan na rin. Mga anak na lang ang magtulong sa akin. Maraming salamat po.
Okay. Kuwan na ito kasi guys, senior na kasi ito si Uncle. Kaya medyo mahina na rin. Yun lang, salamat po.